Ngayon, ang aking tindahan ay may nakakagulat na diskwento. 5 piso lang para sa sugar-free nutritional cake na ito. Ito ay masarap, ligtas at mabuti para sa iyong kalusugan. Sa totoo lang, ito ay isang merienda na dapat mayroon ang lahat sa kanilang bahay. Madalas ka bang sumasakit ang ulo at stress dahil sa pressure sa trabaho? Kumain lang ng dalawang cake sa isang araw, masarap, bawasan ang stress, at huwag mag-alala na tumaba. Madalas bang may insomnia ang iyong mga magulang, nocturia? Bumili ka agad sa kanila ng isang pakete. Ito ay masustansya, nakakatulong sa kanilang makatulog ng mas mahimbing at nagpapakita ng pagiging anak ng anak. Madalas bang laktawan ng iyong anak ang almusal? Pakainin sila ng dalawang cake, sapat na enerhiya at mabuti para sa utak. Ang bawat cake ay perpektong kombinasyon ng mga pulang mansanas, walnut, petsa at marami pang masustansyang mani. Ang mga pulang mansanas ay mayaman sa iron at fiber, tumutulong sa sirkulasyon ng dugo ng maayos, pagtulog ng maayos at panunaw. Ang makadamya ay mayaman sa omega-3, sumusuporta sa memorya, mabuti para sa parehong mga bata at matatanda. Ang mga petsa ay lubhang mabuti para sa puso, kontrolin ang diabetes, at maiwasan ang stroke. Sa partikular, ang lahat ng mga sangkap ay maingat na pinili at ginawa ayon sa mga pamantayan ng GMP. Walang asukal, walang preservatives. Ang bawat cake ay naka-vacuum sealed din ng hiwalay, malinis, at maginhawang dalhin kahit saan. Ngayon, kinukuha ng shop ang huling 200 packages, 152 piso lang ang package kapag bumili ng combo na walong packages at free shipping. Masyadong mura para sa isang ulam na parehong masarap at mabuti para sa iyong kalusugan. Mabilis na i-click ang pindutan ng order sa ibaba ng video na ito upang ireserba ang iyong order dahil ang bilang ng mga produktong natitira ay napakalimitado.